Good morning. Ay, andito po tayo ngayon sa isang lugar dito sa Binangonan, Rizal. Tayo po ay paakyat doon sa isang lugar sa may diversion road. Ayan po, hindi lang po maganda ang panahon ngayon dahil po sa tinatawag natin na LPA. Meron tayong low pressure area ngayon. Ayan po, basa po ang kalsada kaya po madulas ang daan. Ayan po, ay pababa na tayo papuntang diversion road, mga amigo at mga amiga. Ayan, basang-basa yung daan dahil sa magdamag na ulan kanina. So dito sa lugar na ito, kapag katuloy-tuloy ang ulan, malakas ang ulan ho dito. Mayroon po dito kami tinatawag na waterfalls. Ang lakas ng daloy ng tubig galing dyan sa bundok na yan. Kaya konting ingat kapag kayo ay napadaan po dito sa lugar papuntang diversion road. Malapit dito sa area na to. Ayan po, dito sa lugar. Ayan, sa bandang kanan, ay kaliwa, bandang kaliwa. Nariyan po ang tinatawag na waterfalls dyan banda. So malapit na rin po tayo paakyat dito sa may diversion road dito sa may Cardona. Ayan po. So kung ngayon lang ninyo napanood ang aking YouTube channel na Pescaderovlog, huwag po sanang kalimutan pa-subscribe, like and share ng aking mga video. At yung isang YouTube channel ko naman na Agochi Moli Channel. At yung sa Facebook account ko naman ay Bayox Vlog. Ayan po, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe pa, subscribe na lang po. Yan, oh, hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat. Bye!